Ang tulong po na ito ay mapapakinabangan ng lahat ng mga Pilipino. Kaya uh, sadya po natin gustong gawing uh, ito'y para sa lahat. Para kung magsasabi po ng iba na bakit po tayo gagastos ng ganitong kalaking halaga, at least po lahat po ng ating mga estudyante ay makikinabang naman din po.
Mhm.
Oo.
Hmm.
So kung ano ito, as in lahat po ng mga estudyante, ano po ito? Ah, mula po sa elementary at ah, high school hanggang senior high school.
Kasama po ang kindergarten hanggang sa college, pribado o pampublikong paaralan, dahil nakikita po natin na kung pipiliin pa sino ang isasama sa isang programa, doon po pumapasok ang politika at hindi rin po maganda ang ipalabas sa ating mga estudyante na ang iilan sa kanilang klase ay nakikinabang sa isang programa at yung mga iba ay hindi.
Uh-huh. Mm. Aha. Oo. Oo. Mhm. Mm. Pero wala bang ano ito, walang ah, kung lahat ho, ah, kung ano, wala bang kondisyon doon po sa performance halimbawa po ng mga estudyante na po pwede hong makatanggap nito pong pinapanukala po ninyo na one thousand allowance monthly sa, ng mga estudyante? Mayroon po bang magiging responsibilidad yung estudyante para siya ay manatili na entitled po sa one thousand pesos sa monthly allowance?
Mm.
Kong? Hello, Kong?
Ay,
Ah, ah.
Ayan.
hello po.
Opo, opo, opo. Oo.
Hi, back po.
Oo.
Opo, ang sinasabi ko lang po ay mabuti po na uh, pantay-pantay ang uh, implementasyon ng isang programa para sa mga estudyante dahil ang uh, mga ibang mga programa na para sa iilan lang pong mga estudyante ay unang-una uh, nahahaluan ng politika at pangalawa ay uh, hindi rin po um, maganda ang uh, dating sa mga estudyante natin kung iilan lang sa kanilang klase ay nasasama at yung iba ay hindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alam mo alam mo Brigada Roel, lahat walang walang sinasabing yung matalino lang ang makakakuha ng one thousand pesos.
Oo, lahat ano, walang pinip-, walang pipiliin. Oo. Oo.
Yung ganito lang ang budget ng pamilya makakakuha ng one thousand pesos. Kumbaga, Kong Lian, ang ibig sabihin nito pantay-pantay. May kakayanan man yung kanyang pamilya, hindi man gaanong matalino, basta siya ay estudyante, makakatanggap siya ng one thousand pesos. Kong?
Tama yun po. At ang pagbibigay po ng tulong na ito ay gamit din po ng mga uh, digital uh, payment system
Mhm.
Mhm.
para kahit po yung mga nasa malalayong lugar ay dapat mabigyan din ng tulong na ito. Kasi kung magbibigay po tayo ng halimbawa, libreng pagkain o libreng transportasyon para sa ating mag-aaral na sabihin po natin katumbas sa one thousand pesos a month na halaga.
Mhm.
Eh baka yung mga nasa probinsya, hindi naman po uh, maaabutan ng mga programang ito. Kaya kung cash transfer po ang ating sistema, makakasigurado po tayo ng mga nasabi niyong mahigit twenty million na estudyante sa Pilipinas ay pantay-pantay na makikinabang po dito.
Mhm, mhm.
Oo. Pero kung ano, ah, hayaan niyo po ako maging ah, devil's advocate dito sapagkat uh, nakikita ko ho, <laughs> ah, baka ho may mga estudyante, mga mag-aaral o kabataan mag-e-enroll lang ah, para doon po sa, para maging estudyante dahil enrolled siya, pero magbubulakbol at hindi po naman magseseryoso, hindi po papasok pagkatapos sa isang buwan, papasok para lamang doon makakuha ng isa ng one thousand pesos na allowance. Hindi kaya ito ay maabuso po naman, ah, ah, Congressman?
Magandang tanong po yan. Ang isa sa mga kondisyon ng ating panukala ay umattend sila sa mahigit eighty percent ng kanilang mga klase.
Mhm.
Kaya basta sila po ay uma-attend, uh, sila po ay dapat naman pong uh, bigyan ng uh, tulong na ito dahil ang pag-attend nila ay may gastos para sa transportasyon at sa pagkain.
Mhm.
At uh, makakaasa po tayo na ito po ay gagamitin nila para sa tamang uh, bagay dahil sila naman po ay gumagastos pag sila po ay uma-attend ng klase.
Mhm, mhm.
Mm, so may condition din, oo.
Kong oo, may kondisyon ano. Kung ako naman ho ay medyo curious lang. Alam ko ho kayo ay galing sa medyo maluwag na pamilya. Ano ho ang pinaghuhugutan nito? <laughs> Paano ho niyo naisip yung one thousand pesos para ho mabigyan man lang ng allowance yung ating mga estudyante? Parang kauna-unahan ko ho lang, eh, kumbaga bukod sa mga ayuda sa Tupad, ayuda sa I X, pero ito ho, ah, specific sa mga estudyante ibibigay. Ano ho yung pinaghugutan nito? Paano ho niyo ito nabuo itong panukalang ito, Kong Lian?
Magandang tanong po ito. Nakikita ko po kasi sa Batangas na talagang kailangan ng ating mga mag-aaral ng karagdagang uh, tulong, lalong-lalo po para sa transportasyon. Hindi ko po alam yung ibang mga probinsya, pero sa Batangas po, ang ating mga estudyante, lalong-lalo po sa high school, nagbabiyahe ng napakalayo para lang makapasok.
Mm.
At kaya siguro ang iba ay hindi na po nakakapag-aral na dahil kulang po ang uh, uh, panggastos para sa transportasyon. Eh kung sa ibang bansa may mga school bus naman, sa Pilipinas, wala. Mas mabuti na lang po gawin natin cash yung tulong para sa uh, pag-aaral ng ating mga anak. At pangalawa, bilang isang entrepreneur, nakikita ko po na mas maganda magbigay ng tulong para sa edukasyon kaysa sa ayuda. Dahil at least pag magbigay po tayo sa isang uh, estudyante, Ito po ay makakatulong sa kanila para pag mag-graduate po sila, magiging produktibong miyembro sila ng ating workforce na magbabayad din po ng buwis.
Mm.
Kaya ito po ay hindi lamang gastos, ito po ay investment ng ating pamahalaan.
Mm.
Kung magbibigay po tayo ng isang libo sa isang buwan sa isang estudyante, ang ibabalik naman po sa ating pamahalaan sa mga darating na mga taon ay mahigit pa sa isang libo ng buwis kada buwan.
Oo.
Oh.